Kanaday, sabay ka na dito. Okay na, let's eat na. Let's Ayan na. Ayan yung mga handa, oh. Mga pang ulam lang ng ano, tanghalian. Ayan, say Ayan. Okay, sige na, day, kaya na. Kaya you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you para birthday ko yan. Nag-celebrate din ano pala, katsoyans. Walang cake. pangalawang yan. ano, pangalawang handaan. Pangalawang handa ni Katsoyans mga Katsoyans. Kaya ko. Kusiyan ni Elmer Kelly bark. Pagod. Sino 'yon? Ate Rosa. Ayun, tuloy-tuloy yung kain mga Katsoyans. Ako tapos na ako kasi sumubo na ako kanina. Ayun. Sarap 'yung ano, bam e doyan. May Bam e na pansit. Sarap man. Ubas na. Masarap kumain pag nakakamay. Yan yung sa punto ka. kung consider